Ipapahid mo yung antenna. Mabilis niya makakabisado yung lugar. Mabilis niya matutukyan po yung ating tat. Kung maalala nyo mga ka-T H, sa libingan ng Kastila, bagong improvised box, uh, ni-request na po ng may-ari na ipadala na po sa kanya. Wala po sa baba, dahan-dahang itataas sa straight, pondo, laging practice, tataas. At ayan lamang po ng ating uh, kamay, ito ko na rin po ito dinimo, yung pong uh, pinaglibingan ng uh, Kastila. Isang magandang araw at mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-T H. At muli po, ako'y samahan nyo sa panibagong i-upload kong video. Ito po yung ipinagawa ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Bukidnon. At ito po yung bagong uh, modelo na improvised box, long range locator, tripole antenna. Ito po ka-T H. Yan po yung aking bagong improvised box, long range locator, tripole antenna na ipinagawa po ng ating isang ka-T H. Ayan. Ito po ka-T H. At dito rin siya nilalagyan ng bala. Ayan po. At muli mga ka-T H, huwag po kayong magsasawa na panoorin po yung aking mga ina-upload na video, lalo na po sa pagdidemo po ng ating long range locator, single antenna, tripole antenna, at ano pa mang klase ng gamit ko mga ka-T H na aking dinidemo. Ako po ay nagbabahagi ng konting kaalaman tungkol po sa paghawak, pagtaas at pagpapagalaw po ng ating long range locator, lalo na po kapag uh, mga baguhan sa paghawak po ng ating mga ganitong klaseng gamit mga ka-T H. At kung kayo naman po ay pupuso sa aking pong ginagawang long range locator at request po ninyo na i-demo, yun po mga ka-T H ay ginagawa ko para po yun sa inyo. At konting aral lang po na aking binabahagi. At pwede naman po ninyo yung gawin. At wala naman pong mawawala mga ka-T H. Ito pa rin mga ka-T H. Ito, dito pa rin siya binabalahan. Yan. At kung ano ibabala natin, yun po ilulukit ng ating bagong tripole antenna na bagong improvised box, long range locator, tripole antenna. At ito ka-T H, yung singsing na twenty-four carats na siya natin ilalagay pambala. Ayan.
Yan. At saka naman niya saraduhan. Ayan. At ito ka-T H, ganito na lang kahaba yung antina mo sa ibabaw. At ito naman, kapag hihilahin mo, ay dandahanin mo lang hilahin yan. Ayan. At bago mo ito gamitin, kapag pumunta ka na sa site mo, ito po ay ipapahid mo yung antina sa lupa kahit ilang segundo lang. Yan mga ka-T H ay mabilis na makakabisado yung lugar. Lalo na kapag uh, minsan mo lang ito narating sa isang lugar. Ito po ay nakapagpabilis ng paghatak, ng frequency. Mabilis na matutukyan po yung ating target. At ito pa rin mga ka-T H yung aking ibinabala. Ito po yung porsilas na eighteen carats. Ito po yung aking lulukit. At ang bala ko po naman ay twenty-four carats na singsing. At kung maalala nyo mga ka-T H, yun po ang aking in-upload na video na sa pinag sa libingan ng Kastila na pinaglibingan noong unang panahon. Ito po yung napapansin nyo na bagong improvised box, long range locator, tripole antenna na makikita nyo po sa YouTube. Ngayon, uh, nirequest na po ng may-ari na ipadala na po sa kanya. At kaya ngayon mga ka-T H, idinidemo ko para po ito ay makita ninyo ang bagong improvised box, long range locator, tripole antenna. Ayan ka-T H. Ito kami so. Ayan po. At ito na ka-T H, sisimulan ko na po yung uh, pag-demo nito. Itong bagong modelo natin. Ito ka-T H, yung aking nilulukit. Ayan. At tulad pa rin mga ka-T H ng aking ginagawa. Ka-T H, yun pong paghawak at pagtaas po ng ating uh, locator mula po sa baba, dahan-dahang itataas sa straight, pundo, at yan po ay hayaan na siya gumalaw. Ganyan po ka-T H. Lagi niyo po paulit-ulitin yung paggamit o pag-practice po lagi ng ating locator. Yan, ganyan ka-T H. Ayan, mabilis po siya ka-T H. Ganyan lang po gagawin nyo. At huwag nyo naman haya ka-T H na nakatingala po yung ating tripole antenna. Kailangan, pagtaas nyo ka-T H, yung kabisado nyo na po, yung aral nyo na na pagtaas ng kamay, doon siya pumupundo. Ayan, ganito ka-T H, pundo. At hayaan na po siya ang gumalaw na kanya. Ganyan po yan ka-T H. Yan. Ayan. At dito naman ka-T H. Yan, mabilis po ito ka-T H. Yan. Mabilis po ito. Ayan. Ganyan po yan mga ka-T H.
Ito. Mabilis po yung kanyang paghatak. Ayan. Ganyan lang kasi sa gagawin nyo. Laging practice. Lalo na kapag uh, baguhan pa lang tayo sa paghawak po ng ating locator. Yan, ganyan ka-T H, mula sa baba. Dahan-dahang tataas. Yan ka-T H. Dahan-dahang tataas. At hayaan na siyang bumaling na kanya. Pakikiramdaman nyo yung dulo. Yan. Yan ka-T H. At yung pagtaas po natin, kailangan po ay isa yung direksyon, yung tuwid. Tuwid siya mga ka-T H. Pero hindi rin natin minsan maiwasan na minsan dito napunta yung dulo. Pero kailangan po, practice lang tayo mga ka-T H. Tuwid, pagtaas. Yan. Diretso na po yan, babaling. Ito ka-T H. Yan. Yan yan. At dito naman sa kabila. Ayan. Ayan. Ito po ka-T H. Ayan. Ah, ito po ka-T H. Ayan. At ito naman mga ka-T H, pag ginamit nyo yung uh, locator, anumang klase locator, ang gagawin nyo dyan, iikutan nyo muna siya hanggang sa makorner ninyo ka-T H. At kapag na-corner nyo na, saka nyo lang po tatapatan ng mga locator. Tatapakan nyo na ka-T H. Ito. Ito pa rin. At ito naman po ka-T H, ay akin naman po susubukan na tapatan. Ano po magiging reaction po ng ating bagong improvised box, long range locator, tripole antenna. Ayan. Pag po yung ka-T H ay natapatan na, ayan, magpapakita na po siya ng paggalaw. Ito ka-T H, yung ating target. Ayan. Ayan pa rin po ka-T H yung ating, ayan, nasa ilalim po yan. Ayan. Hanggang sa makabuo po siya ng frequency mga ka-T H. Ayan. Ito na po ka-T H. Yung paghawak lamang po ng ating uh, kamay, hindi naman po siya sobrang higpit, na higpit-higpit, at hindi naman po luwag. Tama lang. Ayan. Ito na ka-T H. Yung inyong napusuan mula po sa probinsya ng Bukidnon. Long range locator, tripole antenna na bagong modelo po, improvised box. At ito ka-T H muli. Ayan. Dahan-dahan itataas. Pag ito na pundo, ayan na po. Kung saan na siyang gagalaw. Ayan. Kung saan na po yung mga ka-T H. Ito po ay pangmalayuan. Pang long distance. Ayan. Yeah. Ito ka-T H. Ayan. Kung saan siyang, kung saan siyang nahatak. Ayan.
Ayan. Ganyan lang ka-T H yung inyong gagawin. At ito naman ka-T H, kapag hindi mo binalahan, volume ng tubig, yung uh, lulukit po ng ating locator, maging sa dowsing rod, volume po ng tubig ang nilulukit niyan. At ito po, walang bala, volume ng tubig, kapag binalahan mo, mag, uh, lulukit niya, depende po sa iyo ibabala. At ito ka-T H, kapag volume ng tubig, kapag volume ng tubig ang iyong ilulukit, ang ikot po niyan ay pakanan. Hindi po pakaliwa. Pero kapag items po, gold, ang pakaliwa po mga ka-T H ang kanyang ikot. Mga ka-T H.
Hoy, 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 huwag kayo maingay dyan, alin. Hindi naman kayo maingay.
Yan.
Tuloy mo tapos mo, may tapos mo.
Ikot pa rin ka-T H. Yan. Doon pa rin siya tumuturo. At ito lang mga ka-T H, lalapitan ko na. Ayan. Pag lalapitan, yan ay, yan. Mabilis na siyang kuwan. Ayan. Ito ka-T H. Bagong improvised box. Long range locator. Triple antenna. Ito ka-T H, kapag lagi mo nagagamit, mahahasa na yan. At mabilis mo lagi lalakas lalo ang frequency niya. Ito ka-T H. Yan. Uh, ito na. Ito na ka-T H. Ito po yung uh, makikita nyo doon sa aking uh, ginamit. At doon ko na rin po ito dinemo. Yung pong uh, pinaglibingan ng uh, mga Kastila. Ayan, ito ka-T H. Ayan, ito naman po ang bigat niya ay kulang na kalahating kilo. At yun po nagpagawa nito ka-T H ay kanya po yung box. Yung box niya, kanya po yan. Na pinadala niya sa akin. Tapos ako na po ang nagbuo niyan. At kung meron pa pong antenna sana na pinadala siya, ay lalagyan ko pa rin po yun mga ka-T H. So nilagay ko po dyan. Yan. Nasa loob na yan mga ka-T H. At muli po, maraming maraming salamat po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-T H. At mabuhay po kayong lahat. At huwag po kalimutan na at uh, mag-subscribe, like, share, and comment mga ka-T H. At shout out po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga nanood. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo. At pagpalain po.